Waptong in the house. Lakay. Let's go. Thank you. Bago tayo mag-closing mga par, pakita muna natin sila. Chili in the house. Chili. Alright. Noisy Potato. Bye, idol. Bye. Today nga mga par is pupunta tayo ng grand opening ng Arch Shawarma ni Noisy Potato mga par sa may Caloocan, Phase nine, sa may Bagong Silang mga par, ano. So ayun, makikibisita tayo doon at makikisaya tayo doon mga par at malalaman natin kung gaano kasaya tong araw na to. Kahit na medyo masama yung panahon mga par, ayan kung makikita nyo. Medyo makulimlim ang kalangitan pero okay lang yan, ganyan talaga. Kailangan natin puntahan, idol natin yan, si Noisy Potato yan eh. So tara, samahan nyo ako ngayong araw to at alamin natin kung ano magiging resulta. At syempre makisaya tayo doon, no? So tara, let's go, samahan nyo ako mga par. Syempre magsisimula ako ngayon dito sa may Kaypian, San Jose del Monte, Bulacan at pupunta ako ng Bagong Silang at babiyahin ko lang to ng thirty minutes mga par. So ganun lang kabilis ang pagpunta natin doon, malapit-lapit lang, di ba mga par? So ayun, tara, let's go. Rock and roll to the world. So ayun na nga mga par, paalis na lang, inulan pa mga par, grabe, ayun, oh, kung kita nyo, ayun, oh, basa-basa na. Malakas na yung ulan mga par, so buti nakasilong tayo dito sa puno. So syempre hindi tayo magpapatinag dyan, kailangan na natin magkapote, let's go! So let's go mga par, doon na lang tayo magkita-kita sa may mismong Arch Shawarma ni Noisy Potato. Yo mga par, so yun, nandito na ako ngayon sa Arch Shawarma, mga kung makikita nyo. Yan, napakaraming tao. Napakaraming tao mga pumunta mga par. So, ayan. Eh, mga kapwa natin ano, riders mga par, napakadami naman talaga. Oh. Pasok tayo sa loob nang matikman naman natin yung Arch Shawarma ni Noisy Potato. So yun mga par, as of now, wala pa si Noisy Potato. So, bale ang oras natin ngayon is three seventeen na ng hapon. So inaabangan din ng karamihan ng pagdating ni Noisy Potato mga par, grabe. Yan mga papsi natin, ang dami nila mga par. Hindi ka nakabiyahe paps no?
Biyahe para lang kay ano, kay Patatas.
Para kay Patatas, eh, syempre, ganun ka-solid si Patatas.
Support yan, support. Support.
Nakabili ka na ba, Paps?
Kami na, tapos na. Ano yan? Number three yata ako, number three.
<laughs> Number three, eh. Hindi pa nagbubukas na, nandiyan ka na, no?
Di pa nagbubukas, nagpapalobo pa nga sila ng lobo kanina. Tutulungan ko na sana eh. Pag
<laughs> Tutulungan mo na sana.
Diba, ganyan ka-solid yung mga supporters ni Patatas mga par. Sabi ng staff ni ano ni Noisy Potato, so parating na rin siya. Abang-abang na natin, di ba, Paps? <laughs> Shout out sa mga San Jose del Monte, Bulacan, Food Panda. Yung order ko, hindi ko pa nakuha. So yun, mag-i-speech na si ano, si Noisy Potato mga par. Grabe, napakaraming tao. <laughs> Sabay, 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 sabay! Idol! Sabay, idol! Papaagaw na si Noisy Potato. Sana may nalaglag dito, hindi ko nakuha. <laughs> Ang hirap dumakot, ay isang kamay lang ang kamay ko eh. Ay, isang kamay.
Taga-bagong silang eh. Taga-bagong silang eh.
Okay na yan. Ah, first of all, ah, gusto kong pasalamatan kayo lahat, syempre, for allowing me, no, na, na mag-go sa lugar ninyo. Pero, ayun nga, ah, gusto kong pasalamat sa inyo lahat. Alam ko, yung iba sa inyo, malayo. Yung, alam ko, yung iba, trip-trip lang talaga. Nandito, di naman talaga ako kilala. Pero hayaan mo pakilala ko sa inyo. Ako nga po pala si James Reid ng North Caloocan.
Bring me kamote! Dali! Maulan o! Kamote! Kamote! Mabilisan! Uno! Kamote! Kamote! Kamote!
Ang bilis ah!
Bilis ah!
Ang pangalan?
Rider! Rider! Rider ng Mas Ruby. Bakit meron kang pentel pen sa mukha? Ano yan? Ulit? Oo, congratulations mga Tito Tito.
Wala na, pasok!
Pasok muna kayo! Pasok muna kayo! Pasok muna! Pasok muna! Mamaya tayo! Pasok muna! Pasok! Umuulan eh!
Grabe, solid.
Pasok muna! Nako! Ano sa inyo pa sa patatas? Nagtatrabaho kayo. Boss, labas na kayo ulit, boss! Oo, patanggal sa tanggal yung motor mo.
Nagkaroon ako par.
Fury!
Underbone mga par.
Oh. Sige, puta kayo dito.
Sarap yan, sir. Sarap. Sarap. Siyempre.
Wait, wait, wait.
Kanino ba shawarma to? Sarap! Solid! Napakarami tao.
Ah, teka lang. Nakikita niyo ba ako dyan?
Labas na ulit!
Yung ipapamigay na...
Ay, sa akin meron.
Ito yun.
Okay, thank you. Yee! <laughs> Matetesting natin yun. Kaso kulang na two hundred milliliters.
Natirang t-shirt dyan, Pep. Ay, mami.
O sige, kayo na yung t-shirt. O, sa inyo na yun.
Ano?
Nagago. Nawala yung laman. Nalaglag yung laman, pre. Yung damit, yung damit, yung damit. Ito, ito.
Basang-basa na.
Okay! <laughs> Safety! So yun mga para, tamang pahupa lang muna daw na ng tension ba? <laughs> Kasi sobrang daming tao. Pero mamaya-maya, mga alas sais pa, yung magpaparapol si Patatas ng Freedconn tsaka helmet. So yun ang aabangan natin mga par. So bali nakakuha ko ngayon ng oil tsaka ano, spark plug. Yun, ayos na ayos. So ayun yung pwesto ni Noisy Potato mga par. So dito ako nakikisilong lang ako dito. Para syempre umuulan eh, ano, makikita niyo mga par, basa ang kalsada. Hindi man nakikita sa camera natin, malakas yung ambon, sobrang lakas. Abang-abangan natin yung parapol ni Noisy Potato ng Freedconn tsaka helmet. So congrats ka agad sa makakakuha no, di ba? So ayun, let's go, antay lang tayo.
Lahat kapitbahay! Flip top kanina! Eh, joke lang, joke lang. Galing, galing, galing. Palakpakan natin si Sir, guys. Pero may motor ka, may motor ka. Oh, sabi ko sa'yo, Jessica. Ay, ayun na una! Teka lang, teka lang, teka lang. Tara, sir, pasok kayo lahat, lahat ng ano. I-post natin sa page natin para ano. Oh, picture lang tayo ng malupit. Lahat ng mga na ano yan, natanggap nyo, taas nyo lang para sa susunod. Makakahingi pa tayo ulit. Yan lang. Lahat yung kamay nyo, sir. Taas nyo lahat. Tapos magpipicture lang tayo ng isang mabilisan ha. In three, two, one, taas!
Ay, wala na, na kami!
Cellphone? Ay, patay tayo dyan.
Patatas, thank you. Thank you, thank you. Okay, okay, okay. Waktong in the house. Lakay. Let's go. Thank you. Bago tayo mag-closing mga par, pakita muna natin sila. Chili in the house. Chili. Alright. Noisy Potato. Bye, idol. Bye. Thank you. Thank you. Okay mga par, so maraming salamat sa panonood nyo. Alright. Like and follow and share. Bye-bye. Peace out. Yeah.